Hello guys, good morning. <clears throat> Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Ito na yung part two natin sa Condura natin guys. Oh, na nineteen error. Ang ito na yung guys. Uh, ang sira nito, ang problema nito, I P M nineteen ang error. Ang pinalit kong I P M nito guys, yung pang Daikin. Daikin pareho lang siya, pero magkaiba sila ng number. Pero goods naman. Yan, ito na yan ha, testingin ko to ha. <clears throat> Hindi ko na ano kagabi kasi gabi na, maingay kasi. Yan, ayan, may ilaw na siya oh. Yan. Natin, magbi-blink, pag nag-operate yan, magbi-blink yan guys, yung apat na ilaw. Ito na. <clears throat> Yan. <clears throat> seventeen. Tingnan natin. Kumana na to kagabi eh. Ba, nabunot. Tingnan natin kung anong error. <clears throat> Magbi-blink yung kanyang lead one. Natin kung ano ito. <clears throat> Ito.
Yun, gumana na guys oh. <clears throat> Yun guys, gumana na siya. Ayan oh. A P M lang pinalitan ko niyan guys. Ito oh. Yung compressor natin oh. Ayan oh. Yan. <clears throat> Sakit sa ulo si Condura guys. Ang error niya nineteen. nineteen yung nilalabas niya na error. Yan, oh, yan ang normal niyang operation oh. Nagbi-blink yung kanyang apat. Apat na ilaw. Gumana na siya. Gumana na guys. Yan oh. <clears throat> Ayos. Yun. Salamat sa Diyos. Ang sira kay P M. Part two natin to sa Condura. nineteen error. Okay. Shout out sa lahat ng mga tropang mga ngalikot. Sana may nakuha kang idea dito. Ito lang ang sira oh. <clears throat>